Halina't mga kababayan ko, ating tingnan at ating panoorin ng aking video na ito na makikita nyo ang kagandahan ng aming lugar. At ang lugar na ito ay ang Barangay Maruyog-Ruyog, Linapacan, Palawan. Halina't samahan nyo kaming ikutin ang buong barangay na to. Tara na! At yan, mga kababayan, ang Barangay Maruyog-Ruyog Elementary School. At syempre naman, mga kababayan, pride din namin mga taga-Ruyog or taga-Maruyog-Ruyog ang tirahan ng isang local singer. Ayan, shoutout sa iyo, Dong Chimuel Abordo. Congrats sa lahat ng achievement mo. At ito rin naman, mga kababayan, ito na rin ang Purok 6 na kung saan dito rin natin matatagpuan ang Maruyog-Ruyog National High School Extension of San Miguel National High School. Ayan, i-shoutout din po natin yung mga taga dito, no? May isa po tayong content creator dito. Ayan, si Idol Mahinay Alaska. Ayan, dito po yan siya banda. Kaso di natin siya nakita dito pa, kaya shoutout na lang po sa kanya. Ingat ka palagi, Idol. Shoutout din natin si Abigail Lucio, isang content creator din yun, mga kabayan. At heto na nga tayo, mga kababayan, nandito na tayo ngayon sa National High School. Ayan. Napakaganda talaga ng aming lugar, no, mga kabayan? Tingnan nyo nga naman, puro green. Sariwang-sariwa ang kulay, no? Ganyan magmahal ang mga taga Maruyog-Ruyog.
Since walang pasok po ito, kaya sinubukan po naming pasukin 'to para naman maipakita sa inyo kung gaano kasimple yung school po namin dito sa Barangay Maruyog-Ruyog. Ayan, kung mapapansin nyo, butas-butas na yung entrance dahil gawa lang din sa pawid. Ayan. So, sa mga magdo-donate po, PM lang po kayo sa akin at taos puso po namin yan tatanggapin. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga guro na nagtuturo dito na walang sawang pagtuturo, kaya maraming maraming salamat. Kahit gaano kalayo yan, nagpupursige talaga sila para makapasok sa school na yan. At syempre naman, mga kababayan, shoutout din natin ang ating mga kapwa content creator dito sa ating barangay, no? Si Gerald Vlog, si Prince, si Kuya Yung. Shoutout sa mga kababayan natin dyan. Padaan lang. At dito man, mga kababayan, nandito naman ang aming covered court, health center, at barangay hall. Kaya shoutout po sa lahat ng mga barangay officials at sa lahat din ng mga BHW. Daan lang po si Kababayang Agutaynen. Shoutout din po natin si Jason nga pala at si Jeray Alarcon. Kapwa natin content creator, mga kabayan, no? At syempre naman, mga kabayan, ang aking pinagmamalaking simbahan, Nuestra Señora de Salvacion. Hanggang dito na lang po ang aking munting video, mga kabayan. Sana inyong nagustuhan. Ako nga po pala muli si Kababayang Agutaynen, tubong Agutaynen, tubong Cuyonon at tubong Tagbanua. God bless!